Good day mga ka-J T sa Kalam at magandang umaga po pala sa inyo lahat. At ito, nagpaliwanag po tayo, medyo madilim pa sa taas. At syempre, shoutout nga pala kay Ma'am Mags, kay Gilbert Manggiyat. Shoutout sa iyo Ma'am Mags, nakasalubong ko. At kay paring Ricky uh, Pines. At shoutout kay Papa Bong ng Halang na nakita ko nang dati ko po nakakasama yon. At ayun nga po, napapag-usapan namin mga dati namin kasama at uh, parehas na po kaming tigil. At dito po, palabas po tayo ng ano, at nakita nyo naman po yan si Joel, uh, asawa ni Jacqueline, shoutout sa iyo. At kay Ate Sana, kay, at kay Kuya Ekot, kay Ate Baby, shoutout sa inyo sa mga tindahan dito sa amin. At uh, dadaan po tayo dyan sa ating munting resort na libre. At ayan, paliwanag na po. At pagdating ko po doon sa may taas, sa parting uh, ginajaggingan, nakasalubong ko po si Kenry, wala po si Ate Angie, si Ate Lydia, at saka po yung kasama nila lagi, wala po. At uh, kami po ay pumanik dalawa ni Kuya Henry. At dito po, palabas po tayo. Nakita nyo naman po ang umagang-umagang K B C na Pansol. Marami pong namamasada rito. At shoutout nga pala kay Pati J R at kay Master Dong Labapies. Ayan po, um, nabiyahe po sila. Coding daw po siya kaya nandito. At sa anak ni Kuya Eddie, uh, shoutout sa inyo. Dito po, dire-diretso lang tayo mga ka-J T. Tapos dumaan po tayo sa bilihan ng pandesal. Dito po sa pandesal nito ay napakalakas. At ayan si Paring Hari, napakakisig kong kumpare. Nakita nyo naman po talaga, napakasipag na tao, lalo sa pamilya. At marami pong pinamilya. Ah, hindi, joke lang po. Mar- uh, matano talaga sa pamilya yon si Paring Hari. Joke lang po. Niloloko ko lang po yung kumpare kong yon. At napakatibay ko pong kumpare yon. At dito po mga ka-J T, dadaan lang po tayo dyan sa bilihan ng tinapay at dadalan po natin yung mga tropahan natin na nasa gate ng Lago Vista. Siyempre, kailangan po natin ano, at matagal po sila naka-duty doon. Tsaka po, siyempre, gutom po yung mga yon. Uh, kapirasong bagay lang naman po yung ating ibibigay. At dito po, napakahaba po ng pila at nakita ko po si Paring Pudong dyan at si Bineng. Shoutout kay Rosel Manzano. Uh, meron ka na palang kotse. Shoutout sa iyo. At kay A J na may pinagdadaanan. At ayan, haba ng pila. Ayan, binan mo Rosel Manzano. Ayan, oh. At uh, sa Paring Pudong. Pila-pila lang po lang tayo dyan. Tapos pagkatapos ko po dyan, at dumire-diretso na po ako. At nakita ko dyan si Leia. Shoutout daw, Leia. Ayan po, nagwawalis. Pabili nga. At pagbalik ko naman po, ay nakita ko naman si Kuya Wency, ang kanyang tatay. At dito, dire-diretso lang po tayo. Nakita natin dyan ng mga tropahan. At ayan, si Tutoy at saka si ano, at nagkukwentuhan mga ka-J T. Palabas na po ako nito ng highway. Maglalakad lang po tayo sa may pagtabihan ng Monte Vista National Road at doon po makikita ko po si paring Ricky na napakaisig kong kumpare. At naka Pansol Bikers Group pa, talaga naman loyal na loyal. At siyempre si paring Ricky hindi na po nakakapag-bike ngayon. Pero minsan na po nakapag-bike siya. Malimit daw po motor ang gamit niya. At ayan, si J T Sakalam, nakaitim, ang itim ng suot. At may nga mga ka-J T, uh, jogging-jogging lang po tayo. Tinamad po tayo mag bike dahil po napakalamig. Baka bukas po na tayo magbike. Dito po mga ka-J T, wala naman po tayong pinag, ano, papapawis lang po tayo. At ganun po talaga pagka medyo nasa edad na, na hinahanap po yung mga pasakit sa katawan at ano ng tuhod. Paglampas po natin dito sa talipapa nito, hindi pa po busy kasi na regular na araw lang po, hindi pa po Biyernes, Sabado at Linggo. At sa mga gusto po maligo rito sa Los Nap City, marami po resort dito. At ayan po yung talipapa sa amin. Depende-depende na lang po sa ibubuk nyo at kailangan po twenty-four hours or twelve hours. At ang booking po ng oras dito ay nasa umaga o tang, tsaka sa hapon. Sa gabi po tsaka sa umaga. Ganun po yung kalakaran dito. At mga ka-J T, ayan, dire-diretso na kasi Nog, naki, nog, nog, nakita ko po, pa biyahe po. At yun nga mga ka-J T, nakita ko rin po si Mandan dito. Mandan, shoutout mo naman ako doon. Break na pala, ilakad mo naman ako. Ah, lagi mo na lang inaan kasi, nagseselos na ako sa'yo, Mandan eh. Ikaw lang po lagi nakakapagsakay dun eh. Palibasa ka close mo. At yun nga po mga ka-J T, paglampas ko po rito sa National Road, tawid lang po tayo. Nakita nyo naman po, gumaganda na po yung araw. Medyo napakalamig pa po talaga ng simoy ng hangin ngayon mga ka-J T. Napaka sobra. At uh, mga ka-J T, hindi ko kayo basta-basta papawisan. Nung pagpanik po namin sa Mountain Peak, medyo pinawisan na po tayo doon. At dito po, lampas lang po tayo dyan sa tulay na yan. Pagka to, after ng tulay niyan, yan yung pinagwo-workan ni paring Ricky. At dyan ko po siya makikita. Lakad-lakad lang po tayo dyan. Mekos-mekos lang po tayo dyan mga ka-J T. Dire-diretso lang po yan hanggang sa makarating po kayo ng South Winds. Kanan po kayo sa may South Winds. At doon ko na po nakasalubong si Henry. At doon nga po mga ka-J T, naglalakad lang po ako. Lagi po akong solo mag-walking. At wala pong sumasama, siguro natatakot sa akin mga ka-J T. At uh, alam nyo naman po, pag di po ako nagbike, walking lang po tayo, papawis. At yun nga po mga ka-J T, paglampas ko po sa gate dito sa one, two, and three gate ng Monte Vista, uh, mga, mga ka-J T, nakita ko na po dyan si paring Ricky, papasok po. At yun nga po, uh, lagi na po siya nakamotor, pero nakapagbike din po siya. Matagal ko na po hindi nakasama to si paring Ricky. Paring Ricky, namimiss na kita. Shoutout sa iyo. Ayan po, nakita nyo naman po, ina niya pa. Oh. <laughs> Ang taba mo na paring Ricky, sobra. At ito pa mga ka-J T, paglampas po namin doon, nakasama ko na si Henry. At uh, konting bigay-bigay lang po para sa mga naka-duty po rito. At syempre, para lang din pakonsiderasyon mga ka-J T. At happy birthday kay Pinsan Tisoy. Happy, happy birthday sa'yo. Ate Oneng, happy birthday. Shelo, happy birthday sa tatay mo. Birthday pa lang yan tatay mo. At naka-duty po siya pang umaga, si Pinsan Tisoy. Napakabait pong tao niya, kaya lang lasinggero. At ayan, uh, binigyan, inabutan ko po siya ng kahit papano. At ayun nga po, ay binati ko siya ng happy birthday. At after po niya, nagkwentuhan sila ng magkumpare. At ayun nga, happy birthday sa'yo, Pinsan Tisoy. At ayun, uh, pagkatapos po namin makipagkwentuhan dyan, dumiretso na po kami papanik sa taas. At nakasalubong ko po yung asawa ni Sir Jun Aleta. Shoutout sa'yo, madam. At naghatid ng kanyang estudyante. At pagbalik din po namin, nakasalubong pa rin po namin siya. At dito po mga ka-J T, dito po kami dumaan sa may mahaba na medyo mababa. At ayan, palampas po tayo ng resort ni madam. At uh, syempre, magpapakit lang po kami dalawa ni Kendry dyan. Ayan, nakita nyo naman po, walking-walking lang po kami dyan. Itim na itim po ako dyan. Uh, hindi ko po alam kung ako ba'y nagluluksa. Hindi, joke lang po, nagkataon lang po. Dry fit po kasi ang suot ko niyan mga ka-J T. At syempre, papanik po tayo dyan. At kakanan lang po tayo dyan sa unang kanto na yan. At dito po marami rin po mga resort sa mga gusto mag-book. Uh, legit po rito. Pwede yung kay Remecta, pwede yung kay mag-legit agent, lalo sa Purok five, legit agent doon, tsaka sa Solimar at sa lahat po ng subdivision dito na may mga resort, may mga legit agent din po naman dito. Sa mga rerekta po kung tawagin, yung magda-drop by para i-sightseeing or review yung resort, mas maganda po yon. Mas marami pong legit agent na nasa ground. Tapos po sa mga Facebook, Facebook, ere-ere, uh, internet, internet, pipili lang po kayo na legit na uh, internet ano, agent mga ka-J T. Marami naman po. Tapos depende po sa pagpapabuk nyo. At dito po, napakasarap po mag-swimming dito. May hot water, merong cold water, may warm water, depende po sa location ng inyong pagliliguan. Kagaya po dito sa taas nito, Mountain Peak kung tawagin, Mountain Peak sa amin. Pero Lago Vista Subdivision, overviewing po dito pagka nandito po kayo, kaya lang napakalamig po rito. Hindi ko lang po alam kung mainit po yung mga tubig ng resort dito. Pero may mga ano rin naman po dito, may mga maiinit, tapos may mga malalamig din po, depende rin po sa inyo. At syempre mga ka-G T, ayan po, walking walking po kay ni Kuya Henry. Si Kuya Henry lang po yung nakasabay ko, wala po daw si na Ate Angie, may mga ginagawa, si na Ate Lydia. Di ko po alam kung anong pinagbibisihan nila. At yun nga, after po namin maglakad-lakad dito ni Kuya Henry, dito po kami dumaan sa dating resort ng attorney na nanalo pong konsyal dito sa amin sa bayan. At may pinarentahan na raw po yung resort na yon, kaya lagi po nakikita ko may tao mga ka-J T. Dito po, dahan-dahan lang po tayo papanik dito. Medyo mahaba po ito kumpara dun sa may kabila na matarik na kakapiraso lang pong ahonin. Ito medyo mahaba pero swabe naman po mga ka-J T. At dito po mga ka-J T, dati hindi ko po napapanik to ng bike at hindi ko rin po napapanik to ng dire-diretso. Pero ngayon po syempre base sa pagpapractice at sa stamina na iimbak natin sa katawan at uh, lagi po tayo nagpapapawis at lagi po tayo nagwo-walking, medyo nai-straight ko na po ito. At yun nga po, pagdating nyo po sa taas, talaga naman papawisan kayo. Nung panahon po ng pandemic, lahat, nandito po lahat ng taga-Pansol kasi syempre Pansol po ito at dito po lang pwede mag-walking, hindi po pwede magpunta-punta sa ibang mga ba- bayan at uh, naka-lockdown. At yun nga po, pinayagan po tayo ng mga nakaupo rito at syempre papawis lang din naman po at in-order din naman po ng mga kataas-taasan yon. At mga ka-J T, dito po, papawisan po kayo talaga ng gusto. Yung taas na yan, nakikita nyo may poste na yan, nandiyan po kami iikot pataas na yan. Ayan po yung sa may overviewing. Pag dito po kayo naligo mga ka-J T, sigurado po sa swimming pool na pupwestuhan nyo, overviewing po yung dagat ng Laguna Lake. At ayan po yung sinasabi ko sa inyong dating resort ng isang konsyal dito na pinarentahan na po at lagi ko po nakikita may tao ngayon mga ka-J T. At dito po sa kaliwa na yan, bantay po ni Kuya Cardo yan, yung, binib- yung binibilihan dati ng mga gulay-gulay. At dyan po siya nagbabantay ngayon. At yun nga po mga ka-J T, napakaganda po niya resort na binabantayan na yan, nasa kaliwa na yan. Paikot lang po yan, papanik lang po yan mga ka-J T. At yun nga, pagpanik po namin dyan at ikot lang po tayo, pababa po ng Mountain Peak.
At dire-diretso lang naman po ito, paikot lang naman po ito, wala po kayong ikaliligaw. Pero pag doon po kami dum- pero pag doon po kayo dumaan sa may bundok, papunta po ng Sitio Carayon, papunta po ng Soli. Mga ka-J T, may daan din po rito, kaya sa bundok po kayo dadaan. At dahan-dahan po namin pinapanik to ni Kuya Henry. At alam niyo naman po, ang J T Sakalam, mahilig po magpapawis, lalo pagka nasa edad na po tayo na kailangan po natin pawisan para healthy rin po ang ating katawan. At yun nga po, ah, nakakatakot po magkasakit ngayon. Ah, uso po ngayon ang mild stroke, paninikip ng dibdib, automatic po, tulo laway nyo. Mahirap din naman po maranasan yung gano'n, lalo pa sa kagaya ko na walang mag-aalaga at wala po tayong, ano, single pa rin po tayo. Sana all meron na mag-aalaga. At yun nga po mga ka-J T, papakit lang po tayo dyan. Medyo pawisan na po tayo at kasama ko si Kuya Henry at siya lang po yung inabutan ko sa baba. At alam nyo na mga ka-J T, medyo nakakahapo rito habang nagkukwentuhan kami dyan at uh, papanik po kami dyan. Nag- nag-uusap po kami na baka dati kasi may mga ahas dyan mga ka-J T, lalo pagka sa umaga. Kaya hindi po ako napanik na madilim-dilim pa dyan. Ngayon nga sinabi ko kay Henry, napakahirap naman pumanik dyan na madilim pa. Tsaka ngayong buwan na to, alas sais trenta na, napakadilim pa. Kung di pa mag-aalas siyete, kaya umalis ako ng bahay mga six twenty, kaya medyo maliwanag na po nung paglabas ko. Pero nakita nyo naman po, bukas pa yung mga ilaw. Napakahaba po ngayon talaga ng gabi, kaya paglabas ko po kanina medyo makulimlim pa po kahit six thirty na ng umaga. At ayan, mekos-mekos lang po tayo dyan mga ka-J T. Napakalamig po yung pinapanik namin yan. At after po maahon dyan, at syempre lulusong ako kayo sa may pinakamatarik na lusong dyan. Pababa po ng Mountain Peak, doon po sa may cross mga ka-J T. Yun po, tambayan po talaga yun, overviewing po talaga yun. Kaya lang medyo masukal na po ngayon. Talaga namang sobra po talaga ngayon yung sukal ng mga dadaanan dito kasi syempre nag-uulan, tapos uh, nag-aaraw, uh, madidiligan po yung mga halaman, tsaka po wala po nag-maintain talaga dito. At yun nga mga ka-J T, uh, pababa na po tayo dyan. Uh, dahan-dahan lang po tayo dyan. Ayan po yung pinakamatarik na parte mga ka-J T. Pero kakapiraso lang po yan, wala nga ilang daang metro lang po yan, one hundred fifty o one hundred lang po yan. Ayan, overviewing po yung Laguna Lake mga ka-J T. Namumuti pa rin po, sobrang lakas ng hangin, sa alon po yan mga ka-J T Natics, sa mga ka-walking. At yun nga po sa mga ka-natics natin dyan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At sana po i-follow nyo pa po ako. At ito po si J T Sakalam, very appreciated. Maraming salamat po sa nag-review at nag-ano sa atin, nagtitiwala. At ito po ang lagi kong ginagawa pag po ako'y nagwo-walking, nagbabike o nag, may nagpapadrive sa atin, at lalo sa mga kapatid ko, uh, nagbe-video-video lang po tayo, tapos editing, editing mga ka-J T. At uh, thank you nga po pala sa lahat ng sumusuporta at naniniwala mga ka-J T. At dito po, papaba na po na tayo dyan. Tapos syempre, papakit lang po tayo. Nakita nyo naman po yung dinadaanan namin yan ni Henry. Pababa po talaga yan. Napakahirap pong bumaba niyan. Hanggang sa Bababa. Nagpahinga lang po kami dyan, pinicturean ko lang po siya, tapos uh, bumaba na po uli kami. Saglit lang po kami nagpahinga dyan kasi medyo mainit na. At may gagawin pa po si Kendry at ako rin naman syempre. Meron pa rin po akong gagawin, mag-e-edit ako kaya bumaba agad kami. At yan, napakaganda po ng araw at sikat ng araw mga ka-J T. Hindi po tayo nakapagpa-araw pero ayan, napakaganda po na ng viewing dito. At dyan po pagka naligo kayo sa resort na yan. At isa po sa may resort dito ay si Pisang Karin at Pisang Japet. Ayan, sila po yung ano dyan, yung mayroong sasakyan na yan, ayan, yung isang puti na yan. Alam ko, pagkakaalam ko, kanila po yan. Sila po yung nagre-rent niya mga ka-J T. At yun nga po, pagtapos po namin mag-viewing-viewing dito at inikot ko yung camera, makita yung view ng ambience dito. Dumiretso na po kami pababa at uh, pagbaba ko po, bili lang po uli ako ng tinapay para sa akin. At ayan, wala po tayong mga kamarites ngayon mga ka-J T. At shoutout nga pala po sa mga taga Los Nap City. Ayan po, uh, ito po yung umagang pinag dinaanan ko. At yun nga mga ka-J T, wala po mga kamarites ngayon. At after ko po dyan makababa, at ayan, nakita nyo naman po. Uh, si Obik, nakita ko po si Obik, papasok, inaantok pa raw siya. At ito mga estudyante, marami pa rin pong pumapasok. At pagkalampas ko po dyan mga ka-J T, pagpasok ko po sa bahay namin, kinuha ko po yung queso de bolang expired. Salamat sa nagbigay. Kilala mo kung sino ka. At ayun nga po, pa-expired na po yung queso de bola, pero tsinaga ko pa rin po. Gawa ng wala po talaga tayong magagawa, wala po tayong palaman. At yun, binubuksan ko lang po yung pinto ng aking crib. Mga ka-J T, ay, ayun nga po, kinuha ko po yung queso de bolang pa-expired na. At syempre mga ka-J T, kahit papano po, uh, pag sumakit po tiyan ko, uh, sisisihin ko po yung nagbigay. Salamat sa inyo. Salamat sa iyo pala sa nagbigay ng expired na queso de bola. Ito ay twenty, ano, twenty twenty pa po nakalagay na date. Tapos ang expiration ay twenty twenty-one. Bahala na pong sumakit. Ilang araw na pong kinakain ko yan. At uh, maraming salamat dun sa nagbigay. Kahit napakadamot mo lagi. At yun nga po, at uh, majonda na po kasi. Tapos ligo-ligo pag may time. Hindi na naliligo eh. Puro punas lang eh mga ka-J T. May nagsasabi talaga sa akin. At yun nga mga ka-J T, mekos-mekos lang po tayo dyan. At uh, nagpalis, nagalit lang, pwe, nagalis lang po tayo ng mga sapatos ko dyan at medyas at ankle support mga ka-J T. Ayun, nakita nyo naman po, naglalaglagan pa. Pero pa-expired na po yan. Sa mga manghihingi po, sa mga gustong sumakit dyan, sige po, punta po kayo sa akin dito. Hahatian ko, hahatian ko po kayo mga ka-J T. At mga ka-J T, eto nga po, mekos-mekos lang yan. Nagtatanggal na po tayo ng ating sapatos at medyas dyan. At uh, tayo may pupuntahan mamaya. At inaamoy-amoy ko lang po, wala naman pong amoy. Hindi po kagaya ng kakilala kong majonda na amoy umok mga ka-J T, kasi hindi po naliligo. Ligo-ligo pag may time, inuulit, paulit-ulit, J T Sakalam, ang kulit. Hindi po uh, nagpapatawa lang po tayo. Ayan, uh, galis po tayo ng ankle support kasi medyo nasakit po yung isang uncle ko. Dagwa ng natapilok po ako nung nakaraan. At uh, shoutout nga pala po sa mga ka-player ko. Sana may Laro mamaya, may schedule sana sana sa B K. Shoutout sa inyo, Master Ombin, uh, Master Eldon, kay Ninong, sa lahat po ng tropa, kay Edom at kay Jeff Arcitas, kay Jeff Piliosas, kay Popoy Arante Dimas na laging hindi lasing pag nagpo-post. At yun nga po mga kasakalan J T, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video. Baka po makapaglaro mamaya. Veteran, shoutout sa iyo. At sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat po sa lahat ng followers ko. Maraming maraming salamat din po sa lalo sa mga nanonood sa akin. Thank you so much. Ayan, kain lang po tayo kahit masakit sa tiyan yung queso de bola. Ayun nga po, uh, sa sa pilitan pa ibinigay sa akin yan. See you on my next video, mga ka-J T.